Hello mga kumarites, ito pa nga pala yung kaganapan natin bago ma-ospital itong aking anak. Pupunta nga pala tayo sa bayan at kasama ko nga pala itong aking anak. Kita nyo naman, nakatricycle tayo pero nakapayong tayo, ano? Eh kasi mga kumarites, pinapagawa kasi yung bubong niyan, hindi pa kasi tapos. Eh wala naman kasi tayong no choice kasi nga wala naman tayong gagamitin. Ito lang nga pala yung sasakyan na available dun sa bahay, kaya yan, carry na yan kahit walang bubong. Ano nga bang gagawin natin dito sa bayan? Aarkila nga pala kami ng barong dahil nga buwan ng wika ngayong August. Napadaan nga pala kami dito sa Ukayan. Ito namang asawa ko, nagpapabili ng mga long sleeve na pangtrabaho niya. Sa online siya nagpapabili sa akin, pero sabi ko, tingnan namin baka meron siya magustuhan dito. Nung una siya yung naghahanap, eh, alam nyo na mahina ang pasensya nitong aking asawa, kaya sabi ko ako na. Meron din namang maganda, yun nga lang yung mga long sleeve nga nila, eh Diyos ko po, crop top. Ay nako, hindi mo naman mapapagsuot are at baka naman magmukhang Winnie the Pooh. Ay paanong hindi, lumaki na yung tiyan, kakainom. At yun nga, ako na yung namili. Yun nga lang yung mga ipinapakita ko sa kanya, ayaw niya dahil malaluwang daw yung leeg. Pagka ganun daw, eh pambabae daw yun. At dahil nga mauubos lang yung oras namin dito at kapipili ng kapipili, eh wala naman tayong napili, kaya ayan, umalis na kami. Ini-order ko na nga lang siya sa Orange App ng construction na long sleeve. Mas maganda kasi yon kasi manipis lang. Hindi kagaya yung mga nasa ukay, medyo makakapal kasi yung tela nun. Para na rin kasing jacket, eh ayaw ng asawa ko nun kasi mabanas nga. Ipinakita ko nga pala yun sa inyo nung nasa ospital kami, nilabhan ko na nga pala yung kanyang mga damit na in-order ko. Tatlo nga pala yung in-order ko sa kanya para madami na nga siyang pagpapalit-palitan. At ayan, si Kumaring Irene pa nga, eh, nakita ko pa nga dito, hindi ko nga lang nabidyohan dahil nga paalis na kami. Siyempre magtatanong kayo kung sino yon. Ayun nga po pala yung asawa ni Brian. Nagpasok na nga kami dito sa loob ng palengke at dito nga tayo sa damitan nagtanong. Abay syempre, alangan namang sa isdaan tayo magtanong ano, dahil ang hanap natin ay barong, dito tayo sa damitan. At ayun nga, pinakita ko kay kuya yung gusto ko nga design. Buti na lang at meron nga sila. At ayan, ang ganda nga nitong aking napili. Sabi ko nga dito sa aking anak ay amin ngang isukat sa kanya. Arkila lang to mga kumarites ha. Syempre, itatry muna natin kung bagay nga sa kanya. Ito kasing anak ko mga kumarites, mataas siya, na payat. At dahil nakaharang nga kami dito sa daan, sabi ko dito nga kami sa loob. At dahil hindi ko naman kayang mag-video, sabi ko sa aking asawa eh para naman siya may silbi, eh videohan niya nga kami. Naandun lang naman siya sa labas, hindi na nga siya pumasok dito sa loob kasi nga sikip na. At ayan mga kumarites, naisukat ko na nga at ayan, bagay na bagay, ang pogi. Opa, opa Gangnam Style. Aba mga kumarites, madami ang crush, pero loyal yan sa lahat. Charot. Abay crush-crush laang ha, ayoko ng girlfriend-girlfriend. Hoy, akala mo naman hindi pinagdaanan. So yun na nga, nag-decide na nga ako na ito na yung kukuhanin namin dahil saktong-sakto nga rin sa kanya. Syempre mga kumarites, ito na nga yung nagustuhan ko, kaya makikipagdiskusyon na tayo sa presyo. Hindi ko na rin naman tinanong yung anak ko kung gusto niya nito, eh ako rin naman na masusunod kaya wala siyang magagawa. Isang beses lang naman niya kasi susuotin, kaya syempre tatanungin natin kay kuya kung magkano. Syempre mga kumarites, hihingi tayo ng tawad kahit wala naman tayong kasalanan. Akala ko talaga mga kumarites, ang pagkakaintindi ko, 500 lang yung arkila. Syempre bukod pa yung deposito nun. Hindi kami nagkaintindihan ni kuya. Kaya nagulat talaga ako nung sinabi niyang 1,000.
1,000 daw yung arkila, bukod pa yung deposito. Abay syempre, sabi ko ang mahal naman. So yun, pumayag nga si kuya na 800 yung arkila. Tapos ang deposito natin ay 500. Kaya ang suma total, 1,300 yung pinagbayaran natin. Ay di ang sistema mga kumarites, Lunes na Lunes yun ha. Nung gabi nga yung anak ko nilagnat, tapos kinabukasan pumasok, nasuot naman niya yung barong. Yun nga lang, after 2 hours, nag-text nga yung teacher niya, tapos pinapauwi na nga dahil nga nilalagnat daw. Kaya yun, hindi na rin namin siya na-picturean, kaya wala siyang picture na nakasuot na barong. Pero okay lang naman mga kumarites dahil wala na nga akong balak kuhanin pa yung deposito ko. Hindi na nga natin babalikan dahil sa isang taon naman magagamit pa naman niya yon. Eh di ang nangyari, parang binili na natin ng 1,300. At yun nga, pagkatapos nga nating mag-arkila ng ating barong, eh ayan, nagpunta naman tayo dito sa loob ng palengke para bumili ng mga ulam. Bibili nga tayo ng pansabinalot dahil nga yung aking asawa ay nagbabalot nga yan sa trabaho. Bumili lang naman ako ng iba pang gulay dito sa loob ng palengke. Wala na rin kasi ako maisip na iba pang ulam mga kumarites, nakakaumay naman, minsan paulit-ulit na. At yung aking asawa naman ay may dala-dala ring listahan dahil nga si kuya ay meron nga din mga pabili. Bumili nga din ako nitong tokwa dahil nga sabi ng asawa ko nang maiba naman magtokwat baboy naman daw ako. Kaya ayan, bumili nga tayo dito ng mga 4 o 5 piraso ata tong tokwa. O diba, naging taga-bitbit ko pa nga itong aking anak. At dahil mga kumarites, itong aking anak ay naandun nga sa aking biyanan, eh syempre bibili tayo ng pang-ulam niya. Bibili nga tayo ng frozen, yung madaling iluto sa umaga. Dahil hindi nga rin pinapalis ni Inay si Kurt na hindi kanin ang kinakain sa umaga. At syempre siya yung pinapili ko kung ano yung mga gusto niyang ipang-ulam. At syempre hindi mawawala sa listahan yung kanyang favorite na chicken nuggets. Bumili nga din kami ng hotdog at saka nitong bologna. At sinamahan ko na nga rin nitong young pork tocino. Tapos ayan, itong maliliit na longganisa, sabi ko sa kanya kung gusto niya. Kaya ayan, sinamahan ko na nga rin ng isa. At pag namamalengke nga tayo, hindi pwedeng mawala itong ating itlog. O alam nyo na, number 1 na ulam yan sa umaga. Dito na nga sa isang box nilagay ni kuya dahil nga si kuya ay meron nga din pabili. Hoy, sinong kuya yon? Pangalanan mo at hindi na maintindihan. Si Kuya Danber may pabiling itlog. Kaya ayun, sinama na ni kuya. Kuyang ano ha, yung kuyang sa palengke, yung boy, ganon. Tas dito sa loob ng palengke, dito na rin ako bumili ng mga ilang tinapay na dadalhin nitong aking anak doon sa aking biyanan. Hindi na kasi tayo makakadaan sa grocery, kaya yung ilan dito ko na lang binili sa loob. Tapos dito na lang kami nagantay ng aking anak sa labas ng palengke. Nantay namin yung aking asawa dahil kinuha niya yung tricycle doon sa paradahan. Sumakay nga kami, wala pang araw, pero maya-maya nga ay Diyos ko po, ang init na uli. Pero yung bubong naman na yan ay gagawin din nga mamayang hapon. Ay aba, kainit mga kumarites, nagpayong na ako at sayang ang gluta. <laughs> O ay akala ko ba'y may oral sunblock yung iniinom mong hikari. Eh gusto kong magpayong eh, bakit ba? Pagkadating ko nga dito sa bahay, ilalagay nga natin dito sa kuhon yung mga pinamili ko dahil ito nga ay mga dadalhin ng aking anak doon sa aking biyanan. Ito nga pala mga kumarites ay bago pa ma-ospital yung aking anak ha. Eh nung lumabas yung aking anak, 6 na araw din tayong hindi nakapasok kaya hindi muna tayo makakapag-grocery ngayon. Pag nakabawi na nga ulit ako ng pasok, eh saka ko ulit ipag-grocery itong aking anak. Abay syempre, kailangan may supply kay inay at nakakahiya naman. Ay aba, kung kayo'y walang hiya sa inyong biyanan ay ako'y hindi. Sinasama ko naman yung aking anak pag nag-grocery Para makapili ng kanyang gusto. At yung bigas naman na yan, eh, pang-amin naman yan dahil wala na nga kaming bigas. O, alam nyo na, utang pa yan kay kuya. <laughs> So, ayun lang naman mga kumarites ang ating ganap for today's vlog. Thank you for watching. Bye!